Ito na ang pinakamaliit, pinaka-cute na pinya na nakita ko. Ayan oh. Uy, napaka-cute naman ng pinya na to guys oh. Naku lang na, iwan ko lang kung nakakain to. Ayan oh. Ayun oh. Nilalanggam pa oh, matamis na siguro to. Ayan oh, liit eh.
Isang subo lang yan, gaya
Isang subo lang to, oh. Maliit oh. Peking duck. Baka Peking pinya, pineapple. Ayan siya oh. Ang cute naman nito. First time ko lang talaga makakita nito, ganito kalaki na pinya. Ayan oh, nilalanggam pa siya oh. Look at that guys. Ano? Boom. Ayun po, nag-iisa lang yung bunga niya.